Yun, good afternoon mga kailaw. Ngayon po ay nine fifty-four A M At ano ba date ngayon? February one na, no? So pupunta tayo ngayon. Ito na, ito na hinihintay nyo. Magka-camping na tayo sa wakas. Pero hindi natin kasama si Pio ngayon, tsaka si Para, kasi si Para merong mga baby. Papakilala namin sa inyo yung mga baby ni Para pagdating ng panahon. Eh, ayun. Hi Kalabs!
Hello.
<laughs> Ano hindi ka nakita? Ayan. Ngayon ay pupunta kami sa isang camping site, pero ang mangyayari dito is ano eh, tag dito, ah, car camping. Kasi yung kasama natin na si June, ayan siya. Yan si June. Kasama natin sa trabaho, eh, ang gusto niya is mag car camping. Siyempre, ano natin yan, sasamahan natin sa trip niya. Tapos tayo magka-car, mag, mag, moto camping naman tayo. Sa Tanay lang tayo, doon naman tayo madalas eh. Pero wala tayong destination ngayon. Sana doon tayo sa Luklukan campsite, kaso napuno. Ah, hindi kami nakapagpa-reserve. Tsaka bigla, hindi, actually itong ano na to, ah, camping na to is hindi naman biglaan, planado naman to. Pero sa sobrang daming campsite sa Tanay, ang akala namin eh hindi mapupuno. Eh, ayun na nga, yung Luklukan na puno. Pupunta natin yan, Luklukan na yan. And then, yung ano naman, yung pupunta natin is hindi dapat tawid ilog kasi nakasedan si June. Yun. Sige, mamaya na lang, uh, balitaan namin kayo. Yun. So, nandito na tayo sa Marilaque Highway. Ayun na nga. Um, medyo mainit ngayon, eleven oh nine na. Yan yung kasama natin is nasa, galing pala sila ng Trece Martires. Galing ng Cavite. Ang sabi, nasa, ano na sila, nasa expressway na. So, siguro maghintay tayo dito sa meet up location natin sa Boso Boso. Siguro mga one hour tayo maghihintay dito. So, ayun. Ah, kami naman chill ride lang. And then, malapit na rin kami sa Shell Boso Boso. Ayun, mamaya, balitaan namin kayo ulit.
Yan, good afternoon mga kailaw. It's already eleven fifty-nine, magta twelve na. Nandito kami ngayon sa Cafe Una. Hinihintay namin sila June. Kanina doon kasi sa Boso Boso, walang matambayan tas mainit. Pero dito sa Cafe Una, maganda yung ano nila, yung ambience nila. Makikita mo na talagang ano, marerelax ka. Kumain na nga pala kami. At ito yung ano, papakita ko sa inyo. Yan, yan yung view na makikita nyo. Labs. Hello. Yan, kumain na ako. Masarap to. Yan, masarap. Yan, tas may duyan. Tapos yan. Ang, ang lilim, 'di ba? So, yun. Punta kayo dito sa Cafe Una. Mamaya, papakita ko sa inyo yung campsite. Yan guys, nandito na tayo ngayon sa Camp River Ranch. Dito yan sa Tanay. Santo Niño. So, kung mapapansin nyo, yan, Labs, anong ano mo? Daming tao, no?
Oo, sobrang daming tao.
So, hindi siya pang ano, pang, tawag dito, hindi siya pang motor camping. Ano siya, car camping siya.
Car camping siya.
Yan. Ano,
Tapos magkano ang ano niya?
ah, eight hundred yung rate dito pala sa Camp River.
Per head.
Oo. Yan, makikita nyo. Buo. Ang daming tao pag Sabado. Yan. Skin. <laughs> Yan. So, ano masabi mo, Labs?
Wala pa akong masabi kasi hindi pa ako ano eh. Pero mamaya. Pero okay siya kung aanuhin niyo.
Hmm.
Ah, eight hundred per head siya. All in na yun. Tapos may wifi pa kayo. Kasi walang signal dito.
Hmm. Starlink. Yan. So, ayun. Maya-maya, ano tayo, pag nag-set up tayo, tingnan nyo kami. Okay. Jun! Yeah! Jay. Yan, si M J.
Hello!
Si Jun, si M J.
Hello, vlog!
Yan.
<laughs> Hello, vlog!
So, ayan na. Nandito na kami sa River Ranch. <laughs> Yan. So, ito na yun, ano, yung ilog dito sa River Ranch. So, dumating kami dito ng, ano oras tayo dumating? Mga four, no? four, four pa lang eh. Mga two, mga two.
Oo, mga two.
Ma- mainit pa, mga two. Kung pupunta kayo dito, mga alas dose para ramdam nyo yung ano, <laughs> yung lamig, no? Yan. So, ang ganda dito. Ayan na. Mamaya ulit, papakita namin sa inyo. Yun. Okay. Anong luto mo?
Wala boss, ihaw na ano lang, cremate.
<laughs> Cremate pala yun eh.
Inihaw ko na cremate.
Sarap. Yan. Dami oh. Daming tao, no?
Yun. Anong pangalan mo? Yan, meron kaming aso. Kaso hindi <laughs> makita. Ang dilim. Anong pangalan mo? Pangalan mo, nak? Pangalan mo, may aso kami.
Si Tiger?
Ayan, tiger ka daw dyan.
Tiger ka ba?
Tiger. Hindi makita eh. So, good morning. Yan. So, nandito tayo ulit sa River Ranch. Eto na. Ganito yung eksena dito. Yan, mafog siya. Ganda. Yan. Ayun yung setup namin. Yan. Kung makikita nyo, ganda, no? Sarap. Panalo. Nagbo-fog pala dito sa ano, sa River Ranch. Ganda. Yan, oh. Sarap. six A M pa lang. Yan. So, ikot ko kayo ah. Tingnan natin kung ano yung makikita dito. Ah.
Walang araw.
Ano, <laughs> ano malamig?
Lamig, sir. Lamig yung pag, oh.
<laughs> Ba't lumipat kayo?
Lamig po, ina.
<laughs> Hindi nakatulog. <sighs> Nagpagbigla eh, no? <laughs> May basa nga dun sa ano eh.
Sa loob ng tent namin eh.
Nag, nag ano rin eh.
Puta, nag- alam mo, nag- paano ako nagising?
Ah.
Nadikit ko yung kamay ko sa ano, sa tent. Puking ina, basa.
Basa lahat. Tumagos ba? Yan. So, ayun na nga. Tan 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 na.
Grabe lang yung inom kagabi, no, no? Talagang
Gusto ko pang uminom, di kaya ng ano ko eh. Ng antok.
Oh, lalo na kayo, wala pa kayo natulog. So ako nga may tulog na.
Pero kung nag-gin tayo dyan, mga alas dose pa lang. Mga alas tres pa lang siguro, wala na tayo. Delikado yung mga ganyan eh. Mamaya sobrang init yung tirik yan.
Hmm.
Ting, ting, ting. Ting, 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 ting. Ting, ting, ting. Uy, huwag kang bibitaw. Ting, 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 ting. Yan. Spagoto. Dami. Hmm, ito lang kami.
Yon, at yun na nga, ah, naligo na kami dito ni June. Nauna na si June dyan. Tapos akala niya pinipicturean ko siya. Yan, so patapos na rin yung araw namin yan. Sobrang saya nung gabi. Ah, maliligo na kami dito. Tapos yung umaga niyan sobrang ano eh, tawag dito, sobrang lamig. Sobrang mafog kung nakita nyo dun sa mga naging ano natin na sa vlog. Nakita nyo naman kanina, di ba? So yan, sineset up ko, inaayos ko ata yung isang camera dyan. Kaya medyo nagtagal tayo. Ah, kung pupunta pala kayo dito sa River Ranch, um, mas magandang pumunta ng weekdays.
Oh.
And then sana magpa-reserve kayo kasi kami tsambahan yung nakuha lang namin dito, nakuhang spot. At ayun na nga, naswerte namin na katabing-katabi namin yung river.
One, two, three.
So mababaw lang yung ilog, um, pwedeng maligo, masarap maligo, lalong-lalo na sa tanghali.
Ay, tunog ah.
Malamig yung tubig, hindi nagbabago yung tubig dyan eh. Tapos, uh, ano pa ba? Um, may tindahan sa labas ng River Ranch. Makakabili kayo doon ng uh, kung ano-ano, alak, um, soft drinks. Tsaka sa daanan din meron namang palengke. Makakabili kayong gulay, baboy, manok, isda.
Ang pangit dito, hindi stable.
Um, ano pa bang mga pwedeng gawin dito? Ayan na nga, uh, may libreng wifi sila. Tapos ang good thing dito is ano, tag dito, sa River Ranch, halos lahat ng nagka-camping, first time nangyari sa amin to na ano, uh, napakatahimik ng lugar. Uh, yung mga nagpapatugtog talagang minimal lang talaga yung ano, yung, yung volume, minimum, at least minimum lang. Siguro mga yung marinig mo lang talaga na may, may sounds pero wala talagang malakas na sounds. Kaya ang aga rin namin nakatulog dito eh. Ayun na nga, kung pupunta kayo dito sa River Ranch, again, magpa-reserve kayo. Maganda yung uh, campsite na to. Kung i-rate ko siya, nasa ano siya, nasa siguro mga ten out of ten.
Yan, ligo na.
Wala na akong hahanapin eh.
Ah.
Ayun. Ayun na nga, uy, kala mo talaga, macho niya eh, oh. Nilamig yan, nilamig.
<laughs> Ayan, papunta tayo dyan, no? Kung makikita nyo yung ilog, mababaw lang siya. Ayan. Ayun na nga, siguro mga kailaw, hanggang dito na lang ulit. At, uh, sa susunod po ulit na camping natin, isasama namin kayo ulit at, uh, ipapakita natin yung mga campsite na napupuntahan natin. At ano po, buti po at ito na, nakakabalik na tayo paunti-unti. Hindi rin talagang makapag full time ng ano, ng, ng camping. Kasi sa ngayon, medyo nagiging busy tayo sa trabaho. Pangalawa, may binuksan tayong negosyo. Yan. Sana baka mag, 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 mag-click. Tapos may mga aso tayo, may mga tuta na bago, kaya ganun, kaya ganun tayo ka-busy. Pero sa susunod, um, magaganda natin pa yung vlog natin. Ayun, nagpapasalamat pala ako dun kay June tsaka kay M J sa mag-asawa sa pagsama sa atin dito sa camping site na to. Maganda experience, sobrang ganda at maraming salamat. Ano pa nga ba mga kailaw? Hanggang sa muli. Sana manood kayo ng mga vlogs natin at, um, ayun, patuloy pa rin na suporta. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at susuporta pa. Uh, babalik na tayo soon. Huwag kayong mag-alala. Siguro hanggang dito na lang ulit. Hanggang sa muli, mga kailaw. Bye-bye!